Ikikwento ko nga pala sa inyo kung paano at kung ano ang mga ginawa ko bago ako nakapagtrabaho dito sa bansang Taiwan. Eight years ago, kaw kababali, ako nga pala ay namamasukan bilang isang packer or bagger sa S M Supermarket dyan sa may Olongapo City. Habang nagtatrabaho nga ako doon, kaw kababali, ay meron akong kasamahan na nakapagsabi o nakabanggit sa akin tungkol sa pag-a-apply ng abroad. Kaya lang nung mga panahon na yon ay wala pa akong passport at hindi pa kami magkakilala ni Bebe Love. Makalipas nga ang ilang pang buwan, kaw kababali, ay na-hire naman sila Bebe Love at doon nga kami naging magkakilala. Nung maging magkakilala na nga kami ni Bebe Love, kaw kababali, nakwento ko sa kanya na gusto kong mag-apply papunta ng ibang bansa. Kaya lang wala pa akong passport at hindi ko alam kung ano yung mga pangunahing kailangan sa pagkuha nito. Mabuti na lang, kaw kababali, si Baby Love ay naka-experience na sa pagkuha ng passport at sinabi nga niya sa akin kung ano yung mga kailangan. Nang makakuha nga ako ng passport at iba ko pang requirements, kaw kababali, ay sumubok na kaming mag-apply. Tama nga yung narinig nyo, kaw kababali, kami dahil si Baby Love nga yung kasama ko sa pag-apply ko dito sa Taiwan. Pagka-apply nga namin ni Baby Love, kaw kababali, makalipas lang ang isang linggo ay natawagan na kami para sa interview. Pagtapos nga nung interview ko kababali, kinahaponan ay tinawagan na sila Baby Love at nagtuloy-tuloy na yun hanggang sa makaalis siya. Sa kabila nga nung swerte ni Baby Love sa pagkaka-hire niya at nakapunta ng Taiwan, ako naman ay naiwan. Medyo ingot-ingot kasi tayo. <laughs> Ay, aray ko. Makalipas naman ng ilang buwan mula nung makaalis si Baby Love ay nag-follow up ako ulit no sa agency na in-applyan namin. At sinabihan nga nila ako na ila-line up na lang muna daw ako sa ibang company. Kaya habang naghihintay ako ng tawag, kaw kababali, ay nag-apply na lang muna ako para kahit papano ay meron akong income. Makalipas nga ang anim na buwan, kaw kababali, wala pa rin akong natatanggap na tawag mula sa agency kaya naisipan ko na lang muna na mag-apply sa ibang lugar. Makalipas nga ang halos siyam na buwan kong paghihintay sa mga in-applyan ko sa pangingibang bansa ko kababali, eh, natawagan din ako kaya lang nagkasabay-sabay naman. Nasabi kong sabay-sabay, kaw kababali, dahil lahat nung tumawag sa akin ay iisa yung petsa o date na pinapapunta ako sa kani-kanilang mga opisina. Una ko nga palang na-receive na tawag ay mula dun sa in-applyan kong company dito rin sa may Subic Bay at deployment na nga lang inihintay ko dun dahil tapos na yung medical. Sumunod namang tumawag ko kababali yung in-applyan kong service crew bound to Saudi Arabia at same date nga yung pagpapapunta nila sa akin dun sa deployment ko sa isang company sa S B M A. At for final interview na nga din pala yung service crew bound to Saudi, kaw kababali. Makalipas nga ang ilang araw bago yung deployment at final interview ay tumawag naman yung agency ko pa Taiwan, kaw kababali.
For medical nga pala yung tawag sa akin ng agency pa Taiwan, kaw kababali, kasi tapos na nga tayong ma-interview doon.
Lahat nga pala nung tumawag, kaw kababali, ay same date dapat yung report, kaya talaga namang mapapaisip ka kung ano yung uunahin mo. Dahil doon pa lang sa unang tawag sa atin eh mapapaisip ka na dahil napagastos na tayo para sa pag-apply at medical. At dahil nga sa kagustuhan ko talaga na makapag-abroad at nandito din naman si Baby Love sa Taiwan ay pagta-Taiwan na yung pinili ko, kaw kababali, dahil diretso medical na yun. At nagtuloy-tuloy na nga yung kaw kababali hanggang sa makaalis ako.
Ngayon nga, kaw kababali, ay matatapos ko na yung pang nine years kong kontrata dito sa Taiwan at hindi pa ako nakakauwi ng Pilipinas. <laughs> Yun lang. Lakwa salamat!